Yon! Yan po ang ulam natin ngayon. Simpleng-simple lang po ang pagkakaluto ko nitong ulam natin. Madaling lutuin, mabilis, konti lang rekado.
Gandang buhay po mga kaibigan! Ito po ang niluluto natin. Manok-manok na naman para medyo mumura-mura ng konti. Ito po ay pitso ng manok, wala nang butot, wala nang balat. Ako po'y nagdesisyong mag-iluto na lang ito sa bahay at uh, lagi ko pong ino-order ito sa Chinese restaurant. Eh ang cost system mo, kapag ka umo-order po, kumot paborito ko, nakakadalawang order ako. Eh namamahal ako. Eh kung tutuusin naman, eh ilan lang po ang rekado at pwedeng pwede ko namang gawin sa bahay. Kaya ito na lang po ang aking uh, ibabahagi sa inyo. Mura na mga rekado natin. Manok nga eh, di ba? Mura-mura ng konti yan kaysa sa karneng baboy. At saka kung ano man ang gulay na mailahok natin eh, aayusin na po natin yan.
Yun na lang pong natirang mantika ang gagamitin ko ha, dun sa pinagprituhan. Mga dalawang kutsara lang po. O, pag mainit na, igisa na po natin ang ating sibuyas at lagyan po natin ng katitik na luya. Siyempre, Chinese-Chinese ang peg, di po ba? So may luya. Pagluto na po yung ating luya at saka sibuyas, maglagay na po tayo ng maraming bawang. Uunahin ko na po itong isang kahon na kabute at hiniwa ko po ito ng maninipis, pati yung tangkay isinama ko na. Ngayon, kung kayo po'y gagamit ng nasa lata, sa huli nyo na ilagay at luto na yon. Parang kulang po ang mantika eh. Nilagyan ko pa po ng dalawang kutsara para hindi po manikit. Mga tatlong minuto natin itong lulutuin. Alam nyo naman ang kabute, ang sariwang kabute po yung matubig. So tatanggalin natin yung tubig at tutuyuin natin habang iginigisa natin. Oh, nakita nyo ba ito? Natuyo na po at mapula-pula na at malambot na yung ating kabute. Lalagay ko na po yung zucchini. Oh, kung medyo may mahal-mahal ang zucchini sa palengke natin dyan sa Pinas, huwag na pong zucchini ilagay nyo. Pwedeng pipino o kaya naman po'y upo. Ayos na rin po yun, pero pakiwari ko'y upo, mas maganda. Ito po'y uh, isang katamtamang laki ng uh, zucchini na hiniwa ko ng kudra-kudradong maliliit na ganeriya. Takpan po natin sandali ha, at hayaan nating maluto yung zucchini, lumambot-lambot ng konti. O, pagkatapos po ng isang minuto, ilalagay ko na po itong sarsa na ginawa ko. Madaling-madali lang po ito eh. Yan na po ang ating sarsa. Nandiyan na po lahat ang lasa. Gumawa po tayo ng sauce. Huwag kayong kukurap ha. Sandali lang po ito. Maglalagay po tayo ng dalawang kutsarang toyo. Dagdagan din po natin ng dalawang kutsarang oyster sauce. Pagkatapos po niyan eh, tapikin po natin ng konting patis. Narinig niyo po yun ha. Meron ng soy sauce, meron pang patis. Pagkatapos eh, lagyan po natin ng konting sesame oil. Ito po ay isang kutsara, kahit dalawa po ay ayos na ayos. Haluin po natin. Kung hindi pa po sapat yung tamis ng oyster sauce, lagyan niyo po ng asukal, brown sugar. Ako po ang nilagay ko ay pulot para may pagkasosyal ng konti. <laughs> Halo!
Timplahan po nyo ng pamintang durog ng konti. O di po ba? Napakadaling gawin. Pwede nyo uh, i-prepare ahead of time. Ito namang natirang cornstarch sa tasa, ilalagyan ko po ng tubig. Siyempre para lumapot. Tsaka po natin ilagay. Kung sa tingin nyo kulang sa oyster sauce, lagyan po natin ng konti, mga dalawang kutsara pa kung gusto nyo. At bago po kayo kumain, so ilagay na po natin itong ating manok. Yun! Takpan po natin sandali ha. At hinaan natin yung apoy ng mahinang mahina. Isang minuto lamang eh, isang kulo eh, tapos na.
Ayos po ba? Kung talagang magluluto po sa bahay, talagang makakatipid tayo kesa yung umorder sa restaurant. Pero paminsan-minsan ayos. Pagbibigyan po natin yung kapritsyo, kung hilig natin na lumabas minsan at mag-aliw-aliw naman. Pero kung simpleng araw, abay magluto na lang tayo sa bahay. Mura na, masarap pa. Ayos po ba? Sana po naibigan nyo. O bukas, iba naman ang lulutuin natin. Yung masasarapan kayo, pero simple ang rekado, madaling lutuin, tsaka mura pa, magaan sa bulsa. Yun ang gusto nyo, di po ba?